Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang naibalitang pagbabalik ni Danny Green sa N B A. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang nag-sign na nga po ng kontrata ang isa sa mga target sanang kunin ng Los Angeles Lakers ngayong off-season. Ang video ngang ito mga katrops ay inihatid sa inyo ng one x bet, ang number one legit betting site na pwede kang kumita ng pera kahit nasa bahay ka lang. Mag-register lamang sa link sa baba at gamitin ang ating promo code at maaari ka na makakuha ng seven thousand pesos bonus sa una mong deposit. At yes, dito nga po ay hinding hindi ka maboboring gayong marami kang games na pwedeng pagpilian. Pwede ka rin naman nga pong tumaya sa mga mainit na laro ng N B A, P B A at marami pang iba. Mas pinabilis na rin naman nga po dito ang pag-cash in at pag-cash out gamit ang inyong GCash. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Mag-register na! Kahit man nga po mga katrops naging tahimik ang mga team sa paggawa ng move sa free agency at trade market ng mga nagdaang araw, ay inaasahan pa rin naman nga po na merong mga malalaking balita ang magsisilabasan sa N B A. Sa katunayan, may ilang mga malalaking pangalan para naman nga po ang available ngayong off-season lalong-lalo na sa free agency market, kagaya na lamang ng three-time N B A champion na si Danny Green na inanunsyo sa media na hindi pa nga daw po siya official na nagre-retiro sa N B A at balak para naman nga po niya na bumalik at maglarong muli sa liga sa susunod na season. Alam nga po niya na meron ngang nangyayaring free agency ngayon at ipinapaalam nga po niya sa mga teams na open pa rin nga po ang kanyang telepono para tawagan ito. Ayon pa nga dito mga katrops, wala nga daw po siyang pake kung anumang team ang kumuha sa kanya basta't makabalik siya sa N B A. Simula nga po nang i-waive siya last year ng seventy-sixers ay wala na nga pong iba pang teams ang kumuha sa kanya since bumagsak na rin naman ang kanyang galaw at laro. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nag-sign na nga po ng kontrata ang isa sa mga target sanang kunin ng Los Angeles Lakers ngayong off-season. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, ang Los Angeles Lakers na lamang nga po ang natitirang kupunan sa N B A na hindi pa nakakagawa ng isang move o trade ngayong off-season. Wala pa nga po silang nakukuhang bagong player ngayon sa free agency market, kaya hindi na nga po nakapagtataka kung bakit binabatikos na nga po sila ng kanilang mga fans. At ang masakit pa dyan mga katrops, parati na rin naman nga po silang inaaywan ng kanila sana mga target ngayong off-season. Sa katunayan, matapos nga po na hindi nila makuha sina Klay Thompson, Paul George, Dejounte Murray, DeMar DeRozan, at ibang mga superstar sa free agency at trade market, ay nabigo na naman nga po sila sa pagkuha kay Gary Trent Junior matapos itong official na pumirma ng kontrata sa kanyang bagong kupunan na Milwaukee Bucks. Ayon nga po sa lumabas na balita, meron na nga daw po sanang natanggap na multi-year mid-level contract si Gary Trent Junior sa ibang mga kupunan sa N B A, ngunit mas pinili pa rin naman nga po nito na pumirma ng one-year minimum contract sa kupunan ng Milwaukee Bucks para lamang makasama ang kanyang dating teammate na si Damian Lillard sa isang kupunan.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.